Po pala at magluluto tayo ng sinantol. Of course, ito po ang unang halo natin, syempre ang santol. And then, ayan po, may sibuyas, bawang, luya, at saka yung siling green. And of course, ang inihalo ko po is yung breast na ano chicken para po healthy. At saka may konting pork siya pero laman naman po siya. Wala yung ating gata. Ayan lang po yung ating gata. Kung kulang man yan ay dadagdagan ko ng isa. Meron pa akong dalawa. Luya ang aking inuna para lumasang lumasa siya. Susunod na natin yung ating bawang. Ang bango! Ang bango. Sinipag po ako magluto ngayon. Which is ito ay matagal ko nang gustong lutuin. Yung aking natitirang sinan santol. Ito nung andito pa yung ate ko. Hindi naman po yung nasisira, di ba? Ayan. Ayan, ang bango-bango. Kung naaamoy nyo lang po ang bango. Ilagay na po natin yung ating halo na chicken, chicken breast. Para wala pong taba na mantika na nga po yung gata. So, it's better na pinili ko po ay breast na chicken, breast part po ng chicken. Nilagyan ko na siya ng paminta. Ayan. Then, lagyan natin ng salt. Lagyan din natin ng garlic powder. Ayan. Ayan, medyo sangkutsahin pa natin yung ating karne at mamaya ilalagay na natin yung ating santol. Ilagay na natin yung ating santol at lagyan na natin ng gata. Ayan po ang gamit kong gata. Po, nilagyan na natin ng dalawang ganyan. Dalawang ating coconut milk. Ayan. At pag kulang, mayroon pa naman doon. Ayan po. At nilagyan ko yan ng cayenne powder. Try nyo guys. At ang cayenne powder po ay masarap pag ginataan. Ayan na po ang ating sinantol. At dagdagan natin ng gata. Ayan. Mm. Konti lang naman po to. Hindi Ayun na po yung ating sinantol. Paiigahan lang natin ng konti at nalagyan ko na po yun ng suka. Ayan. Konti na lang. Hindi mo.